Baga. Kaya ngayon, bibigyan ko kayo ng tips paano aalagaan yung baga natin. Tsaka sa mga smokers, paano titigil yung paninigarilyo. Tingnan natin itong mga tips ha. How to keep your lungs strong and healthy. Ang pinaka number one tip ha, kasi napakahalaga ng baga natin eh. Pag humina yung baga natin, hindi tayo makakahinga. Pag hindi tayo makahinga, eh mamamatay na yung pasyente, mamamatay na tayo. So kailangan natin talaga yung hangin. Hindi pwede masira yung baga natin. Napakahalaga. Number one, quit smoking. Tuturo ko mamaya paano titigil ang paninigarilyo. Kasi yung usok niyan, yung mga nicotine, nakakasira sa baga. Number two, avoid second-hand smoke. Kung ikaw nga hindi naninigarilyo, pero yung kasama mo naninigarilyo, katulad nito, <laughs> inaway niya yung naninigarilyo, di ba? Avoid, mahahawa rin. Kung si baby na-expose, tapos si tatay naninigarilyo, kawawa naman si baby, magkakahika yung bata. Tapos ito rin ang kailangan natin ayusin talaga, yung exposure sa pollution. Kasi very polluted yung mga sasakyan natin, mga kalye, traffic na, iba't ibang lugar. Na-expose tayo sa hangin, nasisira din yung baga natin. Okay? So gagawa tayo dapat ng paraan. Hindi lang tayo magagawa natin, mag-mask lang, iwas lang. Kung may trabaho sa bahay, mas maganda. Pero sa gobyerno, syempre dapat talaga ayusin yung traffic para hindi ma-stuck yung mga pollution. Okay? Number 4, napakahalaga ng deep breathing exercise. Hihinga tayo ng malalim at mabagal para gumanda ang baga natin, ha? Gagawin natin ito mamaya. Tapos ito, napakaganda nitong tip, kakaibang tip. Kung marunong kayo mag-play ng isang instrument, di ba? Sa mga musicians, mga flute, oboe, laging naghihipan, saxophone, clarinet, nakakalakas ng baga. O hindi, o dili kaya, kumanta na lang tayo, di ba? Yung mga magaling bumirit, kumanta, pampalakas ng baga, ha? Pwede kumanta. Kahit My Way, <laughs> pwede kantahin. So ito, number 6, improve indoor air quality. Kung ma-pollution nga sa labas ng bahay ninyo, kaya yung bahay nyo kailangan gagawin yung ligtas. Pwede kayong maglagay ng mga halaman, ayan o, sa tabi. Pag maraming halaman, mako-cover niya yung araw, makukuha niya yung mga alikabok, mabibigyan kayo ng oxygen, oxygen ang binibigay ng halaman, at makakatulong sa iyo. At syempre, kailangan sarado yung mga bintana. Pag polluted, open naman kung maganda yung hangin sa paligid ninyo.
Tapos ituturo natin how to cleanse and detox the lungs. Paano gagawin natin deep breathing exercises. Ituturo ko sa inyo to. So, pwedeng nakahiga, pwedeng nakaupo. Nilalagay yung kamay sa tiyan, parang ganito. Pero gagawin natin nakaupo. Close your eyes, tapos hihinga tayo ng 1 to 5. Yan. Repeat 9 to 10 times, 2 to 3 times a day. Papakita natin sa kanila paano ginagawa to. <clears throat> So, pag na-stress kayo, deep breathing exercise, ang first step, bibigyan ko kayo konting extra alternative medicine therapy, ha? Dapat posture muna bago huminga. Kasi pag nakaslouch kayo, nakakuba, naiipit ang baga. Kaya diretso, ha? Lahat na nakikinig sa atin, nanonood, isang kamay hawak sa tiyan, konting push sa tiyan para push sa tiyan, tapos stomach in, chest out, shoulders open. Ito, shoulders open na, ha? Okay, pag stomach in, chest out, shoulders open, bago hihinga malalim. Yan, hinga. Malalim, 5 seconds. Pigil, habang may hangin, pigil. Exhale, labas. Tagalan yung exhale. Mga kung kaya nyo 10 seconds, exhale, labas. Pagkalabas, hinga na naman malalim. Pigil. Exhale. So, dahan-dahan lang ang hininga. Bawal ang mabilis. Ang mabilis na hininga, mag-hyperventilate, manginginig ang kamay, mamamanhid, magaganyan kayo. Hindi maganda yon, babagsak yung carbon dioxide. Malalim, pigil, tapos exhale, dahan-dahan. Mas mabagal, mas maganda. Ang nangyari po, kung sinunod nyo ako, dumami yung oxygen. Tumaas yung oxygen sa katawan nyo, gaganda yung daloy ng dugo, dadami, mas magiging mapula, dadami yung oxygen saturation nyo, at mas lalakas yung baga. Kaya practice lang. At meron din mga exercise para sa chest. Kung nag-exercise kayo, kung kaya nyo mga push-up, wall push-up, yung mga dumbbell, yung mga, may mga machine, pampalakas ng kamay, lalaki yung baga, mas kaya niya mag-expand. Diba? Mas kaya niya mag-expand para makahigop ka ng hangin. Makaiwas tayo sa mga masamang effects. Okay? Pakita natin, Doc Lisa.
Ito ang mga benepisyo kung titigil nyo ang paninigarilyo, ha? So, paki-share ang ating post, paki-tag din, at i-share sa mga naninigarilyo, kamag-anak nyo. So, sa mga talagang naninigarilyo, ang daming benepisyo kung titigil nyo ang smoking. Tingnan nyo, ha? Pag tumigil kayo sa sigarilyo, 20 minutes pa lang na hindi kayo naninigarilyo, ang heart rate nyo bababa. Ang ibig sabihin, habang naninigarilyo, ang bilis ng heart rate. Nasisira ang puso, pwede ma-heart attack habang naninigarilyo. Kaya tigil ang sigarilyo, bagsak na yung heart rate, normal na. Sige pa, yosi, taas yung heart rate. Kung tuloy-tuloy ang pagtigil ng paninigarilyo, gawin mo 2 linggo ka tumigil, yung heart attack risk mo, bababa na. Kasi habang naninigarilyo ka, anytime pwede ma-heart attack eh. Tuloy-tuloy pagsira ng baga eh. Pero pag tumigil ka na 2 weeks, mababawasan na yung tsansa ng heart attack at gaganda na konti yung pagpasok ng hangin sa baga. After 1 year na hindi kayo maninigarilyo, congratulations, marami tayong followers, Doc Lisa, hindi na naninigarilyo. Bababa na yung heart disease risk mo, half na ng smoker. Kung ang smoker, let's say 5 times ang chances maatake sa puso, ikaw 2.5 na lang. Oo. Pero hindi pa katulad ng isang tao hindi naninigarilyo. May risk pa rin, pero half na. Pag ititigil mo ng 5 years ang paninigarilyo, yung risk mo ng stroke, mababawasan na. Okay? At congratulations sa mga nakatagal ng 5 years o 15 years, ganun katagal. Pag 15 years ka na tumigil sa paninigarilyo, parang hindi ka na nanigarilyo. Okay? Parang natanggal mo na yung risk. Nakita nyo? Ang daming benepisyo, ang daming peligro sa mga naninigarilyo. Ano? Yan ang benefits na makukuha ninyo. Kaya ito pang engganyo natin sa mga smoker. Ito gagawin nyo para mag-stop smoking. Ang dami nagtatanong sa atin. Number 1, dapat get ready. Ito ang napakahalaga. Why you want to quit. Dapat iisipin nyo sa utak natin, bakit gusto mong tumigil. Pag hindi mo alam ang dahilan bakit ka titigil, hindi siya titigil eh. Kasi habit siya eh. Habit eh, paulit, parang nakaka-addict kasi yung nicotine. So, kailangan i-convince natin yung pasyente na bakit. Una, sa kalusugan mo. Pangalawa, kalusugan ng pamilya mo. Pangatlo, bawas gastos, bawas bad breath, mas makakasama mo yung pamilya mo na matagal. Nabibigay ko yung magagandang mga dahilan bakit gusto mo o pwede mo itigil ang paninigarilyo. Pero sa ibang tao, walang epekto tong 1 to 5 ko eh. Kasi na-addict pa rin siya eh. Kaya Una muna yung will. Meron kang pagnanais na itigil. Yun yung first part. Pag nakuha mo na yung will na gusto mo na i-stop, may sakit na ako, mataas na yung mga blood test ko, naatake na sa puso, gusto ko na itigil. Yan ang first step. Decide why you want to quit. And second, sasabihin mo kailan ka hihinto. Set a date. Gusto mo, a petsa 5, titigil ko na. Yan. Tapon na lahat ng ashtrays, ha? Huwag maglalagay ng ashtray sa kwarto, yung mga sigarilyo nakatago sa kotse, sa office. Tanggalin na lahat. Kasi pag nakita mo yan, maeengganyo ka. Sabihin mo sa kaibigan mo, huwag maninigarilyo sa harap mo. Kasi pag nanigarilyo, maengganyo ka. Ito, humingi ka ng suporta sa family and friends. Pwedeng mag-exercise, gumawa ng bagong project, magmasahe, gumawa ng iba ba, inom ng maraming tubig, yung iba nag-chewing gum para makatulong. Merong mga gamot at syempre pwede tayo kumonsulta sa doktor kung gusto nyo tumigil. Kaya lang may gastos pa eh. May tulong naman to yung mga nicotine gums na para makatigil. Ito mga lozenges, ewan ko kung available, minsan hindi available, mga nicotine patches. At meron din mga gamot na binibigay ang doktor para makatulong sa stop smoking. Pero para sa akin, kung kaya nyong kayo na lang ang tumigil, mas maganda. So sana nakatulong ako dito sa mga tips natin para lumakas ang iyong baga at tigil sa paninigarilyo.